Ayun nga ang ating question, no, Mark? Anong mga hakbang ang kailangan mong gawin para lumaya? Pag sinabi nating paglaya, ay dahil lahat naman tayo mayroong kanya-kanyang mga, 'di ba, um, ah, bisyo, may kanya-kanyang addictions, may kanya-kanya tayong mga, ah, pagkakamali, pagkakasala, at, ah, yung kalayaan na yun, ang ibig sabihin ay hindi lang yung malaya ka sa labas, pero yung, 'di ba, inner freedom as well, no?
Tama. Mm. Tunay na mahirap tanggalin ang mga bisyo at mga makamundong gawain at i-priority ang ating pananampalataya o relasyon o relasyon sa Diyos. At alam po natin sa ating gospel reading ngayon, habang nagninilay ako at naghahanda ng reflection na ibabahagi ko sa social media, hinamon doon ni Jesus ang mga Jews na tila ba mapagmataas or entitled dahil descendant sila ni Abraham. That pride or entitlement ang minsay nagiging hadlang sa ating paglago ng relasyon sa Diyos. At katulad nila, I found myself sometimes at mga ilang kapatid nating Katoliko na sobrang entitled sa pagiging Kristiyano dahil tayo ang tunay na simbahan. And we can trace back our faith to the first apostles and Jesus' disciples. Nagiging dahilan ito kadalasan sa pagsara ng ating isipan at sa hindi pakikinig at pag-intindi sa mga ibang pananampalataya o bago pa lang sa ating pananampalataya. At para sa akin, ang anumang hakbang na kailangan gawin, ang, ang unang hakbang na kailangan gawin para lumaya ay magpakumbaba. To humble ourselves and admit that we are nothing without God and others. Tayo'y nangangailangan at kung ano man ang meron tayo ngayon ay biyayang ipinagkaloob lamang sa atin ng Diyos. Gayon din na maging bukas tayo, bukas ang isipan, puso, at palad. Sa pagpakumbaba at pagiging bukas natin, magiging malaya tayong tumanggap ng biyaya mula sa Panginoon at magbigay ng malaya sa ating kapwa.
Amen. Thank you, Brother Mark.